Oh my God. Isa ito sa mga pinupuntahan ng magjowa. Kaya ito yung punteriya natin. Shit, yung mga buto oh, nandito oh. Dalawa ba sila dito inilibing? Wow. May kabaong. Ang bahay nga. Ano itong mga nasa loob ng sako? Ano kayang ibig sabihin nito? May statwa or may santos. Wow. Isa sa pinakamagandang spot. Kabaong. Dito tayo ngayon sa sementeryo kung saan prone ito sa mga magdi-date ngayong Valentine's Day. Kasi ang sementeryo na to ay nasa gitna ng city. So itong sementeryo na to, isa ito sa mga pinupuntahan ng magjowa. Kaya ito yung punteriya natin. Shit. Muntikan ako dun ah. So maraming mga eskwelahan dito. Maraming high school. So dito sila pumupunta. Lalong-lalo na ngayon, malapit na yung Valentine's date. So two days na lang, magba-Valentine's na. Ang daming pwedeng pwestuhan dito, no? Pwede din dyan. Hindi natin alam, baka may mga tsimpuhan tayo ngayon na, na nagdi-date dito. Gandang spot dito. Kita nyo ba? Yan. Nitso ba yan? Libingan ba yan? Yan. Napakagandang spot. Napakagandang spot kung makikita nyo. May kabaong. Ito. Sira na, hindi pwedeng i-unboxing. Para may bahay dyan. Bahay ba to? Wow, napakagandang spot din dyan, no? Napakagandang spot. Parang bahay, no? Pasukin natin. Wow. Parang bahay nga. Special tong libingan nila, no? Tatlo sila. Yan. Dito. Pwede rito. Hanap tayo ng ebidensya. Baka may makita tayo dito. Pwede dito. Parang bahay lang, no? Siguro may bubong to dati. Nasira lang. Dahil sobrang tagal na nito. So may idea na kayo, ha? Kung saan kayo pupunta ngayong February fourteen. Ano itong mga nasa loob ng sako?
Mga lupa. Akala ko mga buto. Ano ibig sabihin yan? May ilaw pala dito. So, pwede mag-picnic dito, no? Oh, ang gandang spot, oh. Lapad ng area. Siguro may ano dyan. May statwa. Or may santos. Ano kaya nasa likod? Dito may butas dito. Ah, okay. Kita niyo ba? Ano yan? Ang private cemetery ang nasa likod dito. Yung buti pa siya, may picture. Si Lolo kasi nung namatay ang picture eh. So, sana may ganito si Lolo. So, makikita mo na sobrang tagal na.